Ha?
Nakaharap ko sana.
Kumain ka na, tay. Ayan sana pre, yung ilalapit ko sa grupo.
Usad ng...
Ulit, ulit, nay, ulit.
<laughs>
Kailan nagkaganyan si nana, si tatay?
Bali, nung July, 2 taon na siya mula nung ma-stroke.
Noong July lang.
Mm-mm. Tapos, pero yung hindi talaga siya nakakausad ng sarili niya, ito lang taon na to.
Mm.
Mga ilang buwan lang.
Dalawa lang kayo dito sa bahay.
Mm-mm. Palagi naman nagpupunta dito yung mga anak ko.
Gaano kadalas yung palagi?
Minsan si Marisa halos araw-araw. Minsan naman isang linggo lang, isang beses isang linggo.
Pupunta dito yung ngayon.
Aywan ko lang.
Mm.
Yun lang ang hindi ko alam.
Tapos,
Ganun.
ano madalas niyong kinakain?
Eh, siyempre kanin.
Hindi. Yung pang-araw-araw ni tatay.
Tinapay.
Mm.
Pang merienda. Madalas siya nagkakape.
Masama ang kape sa kalusugan.
Kaya
Mm. Oh, wala tayong magagawa eh, nang gusto eh.
Kaya nga. Dati ang nakahiligan niyan kindi.
Eh, ano ka?
Napalit yung kape.
Kaya pa ba?
Ha?
<laughs> Kaya mo pa?
Na ano?
Yung ano, sitwasyon niyo.
Ah, kaya.
Kaya, kaya.
Sabi nga ng Panginoon, hindi ka bibigyan niya ng pagsubok na hindi mo kaya.
Mm. Pagsubok. Tama. Buti na lang nandiyan yung mga bata. No?
Hindi naman sila nakaalalay.
No?
<laughs> Lalong-lalo na yung nasa langit nakaalalay talaga lagi sa amin.
Mm.
Lalo sa akin.
Eh. <laughs> Kasi lagi ka tumatawag dun eh. Kaya nandiyan lang siya talaga. Sige, guys.
Lagi naman niya halos binibigay yung kahilingan ko.
Mm. Naaano niya naman eh. Kumbaga, hindi mo naman kailangang kusa darating.
Oo. Yun lang hindi niya binigay yung kahilingan ko na makapaglakad uli si tatay.
Mm. Sayang eh, sana nakapagpahangin dito sa labas eh, no?
Oo nga eh. Eh, ayaw niya eh. Kahit na mayroon magbuhat sa kanya.
Wheelchair. Ayaw niya. Ayaw niya na lumabas.
Ayaw. Ayaw. Nahihirapan nga siya pag binuhat siya. Nahihirapan siya paglabas, pagpasok.
Ginusto na lang niya sa loob.
Oo, nakaupo na lang siya. May sugat nga yung puwit niya eh.
Ay!
Ano, kinamot niya.
Mm.
Eh ngayon, tatlo yung naging sugat.
Ay, tatay.
Tatlo yung naging sugat. Ngayon magaling na yung dalawa. Isa na lang kasi medyo malalim kasi na bakbakan.
Maganda sana yun, makakapaglabas-labas pa siya. Nahihilo talaga kasi ako.
Pwede naman, kaya lang wala nga magbubuhat kasi. Sasandali lang siya dun sa labas. Napapapasok agad.
Mm.